Mga ka-idol, so magandang hapon sa atin lahat. So i-share ko lang, baka may tanim kayo ng mga daan, pero ito ligaw na daan to. So actually itong halaman na ito ay pag dumadaan ako sa kliyente namin, ito laging kinukuha ko at maraming benefits po ito. So mga ka-idol, iniinom ko po ito para sa sikmura, pang-acid, sa pag-ihi, basta ayon sa mga matatanda. So sumusunod din ako, pero totoo mga ka-idol, siguro mga uric acid yan. So ang gagawin nito ay pipitas lang kayo ng 7 piraso nito sa isang baso. Oo, yan. So mga ka-idol, baka may mga tanim kayo dyan mga ka-idol na ganito. So nakakatulong po ito. So i-share ko lang kasi iniinom ko po yan. Pag may sikmura ako at mataas yung sikmura ko, nagbabark po ako. So ito iniinom ko. Promise, effective po ito mga ka-idol. Lalo na sa mga shoutout dyan sa mga alas 5 natin dyan na sinisikmura ang ano, sumisighay, numidighay, yan. Inom lang kayo nito kasi ito parang medyo mapait konti, so tiisin lang mga ka-idol. So yun lang mga ka-idol, i-share ko lang sa inyo. So at maraming salamat. Thanks and God bless po sa hapon na ito. Try nyo lang to mga ka-idol, baka may pananim kayo nito. Nandiyan lang sila sa paligid, okay? Thank you. Mabisa po, promise, effective. Ako nagsabi. Kasi hanggang ngayon, mamaya kukuha din ako nito. Okay? Thank you at maraming salamat. Lang mga ka-idol, i-share ko lang itong halaman na ito. So, ayan. So, effective po ito, promise. So, kukuha lang ako. So, 7 piraso. At tawag nila pito-pito. So, 7 piraso. So, isang baso at mainit na tubig, okay? Thank you at maraming salamat. Marami siyang benefits, promise. Wow! Thank you for watching and God bless. So ito na po mga ka-idol yung bulaklak ng blue. Yan. So yun lang mga ka-idol. So ito yung halaman na kulay blue or violet ba to? So yan. So ito yung healing flower mga ka-idol. Okay? So ito na po mga ka-idol yung bulaklak ng blue. Yan. Bulaklak na Na ginawa ko, so maligamgam. So nakita nyo naman at pinapatak ko. So para lang sa may acid to mga ka-idol, at sabi ng mga matatanda ay pwede rin sa tawag nito, yung sa bato. So yun. So wala namang masama. So naniniwala ako at wala namang masama. So wala rin nawawala. So, kaya nag-try lang ako. So try nyo lang mga ka-idol, effective, promise. Ayun, nawawala na yung sikmura ko. So yun lang mga ka-idol, and thank you and thank you for watching. Okay? Maraming salamat po. Thank you, bye, and God bless po.